Sino dito naglalaro ng ML? Oh my God, kakabalik ko lang sa ML World. Tapos ganito yung mababasa ko mga messages ko sa ML. Hi po, Kuya ROLYN. May pangarap po ako sa Grow a Garden. Magkaroon ng raccoon po. Grabe, hanggang sa ML sinusundan niyo ako. Saka tingnan niyo naman, napakadami nag-add sa akin. Kakagawa ko lang ng account na to kahapon. Tingnan mo yun, pinasabog niyo naman yung mga notification ko. Tapos yung pangarap na sasabihin niyo sa akin dito, raccoon. Bakit ka naman umabot dito, boy? Ayan, sobrang dami kong nare-receive na message. Ayan, Idol ROLYN JAY, pa-follow back. Sure, pa-follow back kita. Oh, ayaw mapindot. Dahil idol mo ako, pa-follow back kita. Ayan. Pero make sure nyo na bubuhatin nyo ako dito pag pinalo back ko kayo. Ayan na, nagyaya na. Tapos ito pa, nag-rank game ako. Akala ko wala nang toxic dito sa ML. Diyos ko po. Tingnan nyo naman yung line-up namin. Dalawa yung ML, tas tatlo yung core. Tapos ito ako, Bill Gods. Ayun, sino ba naman gaganahan mag-ML niya sa rank game? Ganon yung mga kakampi mo. Pero okay lang, buti na lang malakas ako at napanalo ko. Buhat na buhat. Dapat pala ako yung nagsasabi na ano, bubuhatin ko kayo. At kanina guys, may mga natupad akong pangarap nilang skins. Ayan, nabiyayaan natin sila kanina, pati Dayas. Kaya ikaw, ano ang iyong pangarap?